Ilang mga tips lang po kung kayo po ay bibili ng 10 kVA na diesel operated na generator. Dapat po ang makina niyan sa halip na 192F, kung gusto niyo po ng mas malaki, dapat 195F. Itong Allen na generator, iyon po mismo ang kanyang makina. At ang kagandahan po ng ating pong generator na ito, dalawa na po yung kanyang socket, meron po siyang AC breaker, meron siyang oil alarm at napakarami po niyang safety feature. Meron na rin po siyang battery charger, AVR na rin po siya o automatic voltage regulator. Pakita ko po sa inyo kung gaano po ito kaganda. Testingin po natin.
Okay. Sa lahat po ng mga interesado, pwede nyo po akong i-follow sa ating pong Facebook page o kaya ay mag-message sa ating pong cellphone number na naka-flash po dyan sa inyong screen. Maraming salamat po.